Verse, Juan 3:16, sapagkat mahal na mahal ng Diyos ang sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ipapaliwanag ko, ang talatang ito ay tinatawag na puso ng Ebanghelyo dahil ipinapahayag nito ang buod ng mensahe ng Kristyanismo. Narito ang paliwanag, sapagkat mahal na mahal ng Diyos ang sanlibutan. Ipinapakita nito na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi lamang para sa iilang tao, kundi para sa lahat, anuman ang kanilang nakaraan, pagkakamali o katayuan sa buhay. Kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Ang tunay na pag-ibig ay ipinapakita sa pamamagitan ng gawa. Ipinakita ng Diyos ang kanyang dakilang pagmamahal sa atin sa pamamagitan ng pagpapadala kay Jesus upang mamatay para sa ating mga kasalanan, upang ang sino mang sumasampalataya sa Kanya, ito ay isang paanyaya para sa lahat ng tao. Ang kaligtasan ay hindi nakabase sa mabubuting gawa o relihiyosong ritual, kundi sa pananampalataya kay Jesus. Ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung wala si Jesus, ang sangkatauhan ay nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan. Ngunit sa pamamagitan niya, nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Hindi lang buhay pagkatapos ng kamatayan, kundi isang bagong buhay sa piling ng Diyos. Aplikasyon sa ating buhay. Kung minsan pakiramdam mo ay hindi ka karapat-dapat, tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos. Ang pananampalataya kay Jesus ang susi sa buhay na walang hanggan. Hindi lang ang pagkakilala sa Kanya, kundi ang lubos na pagtitiwala sa Kanya. Ang talatang ito ay paalala rin na ibahagi natin ang pag-ibig ng Diyos sa iba, tulad ng malayang pagbigay niya ng pag-ibig sa atin.